Kanino kaya to? Ba't may ribbon pa?
Sir, di baka magalit may-ari dito, sir eh.
Ha?
Eh, baka decoration nila siguro yan eh.
Decoration no nila.
Oo.
Baka magalit po sila, no?
Eh, doon lang tayo, sir. Walang ano, walang ganyan.
Baka pwede hong magpaalam sa inyong pwede kaming maupo dyan, tay.
Eh, may gwardiya, sir eh. Hindi kayo magalit.
Ah, di naman siguro, tay. Kasi paano magagalit sa inyo yan?
Ha?
Paano magagalit yung may-ari sa inyo na yan?
Sa akin yan, sir.
Sa inyo na. <laughs> Sa inyo na yan, tay.
Marahil, di ako naniniwala, sir eh.
Oh. Hindi. Sa'yo na yan, kuya.
Pag ako'y sumubo, hindi ko alam kung saan ko isubo ang kanin ko.
Di, meron dyan. Ayun, short ngayon.
Kahirap ng bulag, Ama, tulungan mo ako, help me. Bigyan mo ako, Ama, ng paningin. Araw-gabi madilim ang tingin ko.
Ilagay ko muna dito.
Ama, tulungan mo ako, help me.
Magbibihis lang ako.
Bigyan mo ako, Ama, ng paningin. Malapit na ang Pasko, malapit ang bagong taon, malapit na ang birthday ko, January 22.
Happy birthday!
<laughs> Ang birthday ko, ang edad ko ay 88 na ako.
Happy birthday!
Ama, tulungan mo ako.
Happy birthday, Lola! Advance.
Tulungan mo ako, brother, para ako makakakita ko. No find my eyes, brother.
Happy birthday, La!
<laughs> Happy birthday.
Oh, next year na ho pala, January, birthday po niyo.
Birthday ko, 22.
Mm-hmm.
Babalik ko na.
La, ang bango-bango niyo na, La.
January 22.
Baka makalimutan eh.
<laughs>
Ito.
Oh, pwede na kayong maligawan ulit.
I don't like.
Bakit to?
Old woman.
Oo, hindi ho. Pwede pang ligawan yung ganyan.
<laughs> Yan naman.
La, wala ho ba kayong masayang kanta dyan?
Mayroon.
Ah, sige po.
Oh.
Sipon.
Ay sinayaw ay maganda, itugtog mo na karinyosa, ang mga kamay ay malubay, ay maliliksing mga paa. Sa timog, lupang ang Bisaya, hanggang sumilang itong karinyosa. Dandansoy, inom tuba laloy, hindi ako inom tuba pait aslong.
Singalang ko na
Ang tuba sa baybay, matinding umangay. Akala mo kumuha ka ng baso, ay magtagay-tagay. <laughs>
Mamaya na naman ho tayo magkantaan. Ready na po yung mga ano nyo,
Ah?
Sir, pwede na po yung chinilas po.
anak nyo. Oo naman po.
Salamat.
Kahit naka-ano nga lang tayo. Si Kuya, wala ka dito, Kuya August. Oh, tignan mo naman. Oh, nakasapatos. Oh, panis. Oh. Oh, tapos si Kuya, tignan mo. Dito, Kuya. Tignan mo naman yung pulbo niya. Oh, oh, oh.
<laughs>
Oh, paano?
Nay, papasok na tayo ha.
Saan?
Eh, uupo ka sa upuan ng sasakyan.
No?
Ay, sa gitna ikaw. Yung isa pa. Iapak lang.
Nay, pwede na po kayo.
Bye.
Lilipad na tayo, Nay.
Where are you? Where are you going?
Sa inyo po. Magdadrive na po ako. Pupunta po tayo sa ano, sa mall, sa Robinson.
Naku, pupunta tayo.
Opo, siyempre. Pinangako ko to eh.
Thank you.
Welcome po. Ano pong gusto niyong, saan ho tayo gusto niyong kumain? Siyempre gusto ko, sa tagal niyong hindi nalabas, gusto ko kakain tayo ng masarap. Gusto niyo ba ng Jollibee?
Selfie.
Opo.
Eh, ewan ko sir, ibala kasi.
Yung dano natin kaTechRam, para siyang gubat oh.
Ah, baka
Pero paglabas niyo dyan sa kanto, maganda na po yung ano, yung dano natin.
hindi, alam ni sir dito eh.
La, lalakasan ko pa yung pagdadrive.
Ha? Yan. Ay, wag.
Ay, wag. Bibilisan ko sana eh. Para ma-enjoy niyo po yung joyride natin eh.
Hindi pa rin, hindi tayo sa tanan eh.
Oh, joyride. Ano to, joyride natin la.
Slowly lang, slowly.
Ah, sige po. Eh pagka slow, ganyan no kabagal, ganyan?
Ay, wag.
Ah, baka hindi ho tayo makarating eh, no?
Bagya, bagya ba? Sige pa, bagya lang.
Sige pa, mabilis, bibilis ako pa po.
Ay, wag, wag na mabilis.
Malapit na tayo.
Teka, meron pa siyang isang ano eh.
Sir, pwede po bang sasama yung dalawa, si Angeline?
Nasaan po ba sila?
Hindi po, uwian na po nila ngayon, no?
Ah, sige, hintayin ho natin sila.
Oh.
Kasya pa kaya sila?
Kakandungin na lang po ni Papa niya sa
Ah, dito po, sir.
Kandungin ni ano. Saan ho tayo maghintay? Dito na lang tayo.
Pero pupuntahan ko na po.
Ah, punta ni nanay.
Gigil mo. Ay, si Alvin yata yun.
Wait lang po. Magpa-park tayo ng maayos. Okay, pwede na po dito. Sige na, punta niyo muna. Ayan, ayan, oh. Nakangiti, oh. Nakangiti, oh. Ayan, oh.
Ayun na.
Nakangiti pa. Oh, nakangiti din.
Ah, Angeline.
Ayun, puno na tayo.
Ah, meron na.
Okay. Hello, ate. Kumusta? Kumusta yung pag-aaral? Okay yung sa, ano mo, sa mga subject mo? Ilan yung nanliligaw? Bawal ah. Si kuya, kumusta yung school? Siguraduhin ha? Kasi yung pagod ni papa niyo.
So,
Para sulit. Nola, tama ba yun, La?
yes.
Eto, dahil love ko kayo, mag-ano tayo, kakain tayo masarap dito.
Sa,
Sinong gusto ng kakain dito sa Robinson? Magtaas muna ng kamay.
Ah, sino?
Magtaas ng kamay yung gustong pumasok sa Robinson.
ako? Happy, happy.
Happy birthday.
Akin ang pagkain.
Akin ng pulutan.
Ang inumin. Inumin.
Ay, inumin pala. Sorry po, sorry.
Happy, happy, happy.
Ay, happy, happy birthday.
Sana mabusog tayong
Nabusog
Mong lahat.
lahat. Tama? Dashing through the snow and a one-horse open sleigh.
Aba? Yan ang lola ko.
Where the fields we go, laughing all the
Namasko na po.
The way.
way. Bells of battle ring, Making carriage bright.
Hintayin mo na.
What fun it is to ride and sing his sleighing song tonight.
Aba?
Jingle bell,
Jingle bell,
jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Grabe naman yan.
Ito na, ito na, ang Paskong masaya.
Saya. Sabay niyo naman si Lola.
Nalaman ko na ang tuwa ko silba. Mayroon sumasayaw, mayroon lumulokso. Umano po ninang ninong kami mamamasko.
Jingle bell, jingle bell,
Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one
open sleigh.
Ito na, ito na, ang Paskong masaya. Nalalaman ko na ang tuwa ko silba. Mayroon sumasayaw, mayroon lumulukso. Umano po ninang ninong kami mamamasko.
Parang ang hirap naman nun, namasko si Lola, walang nagbigay.
Happy birthday to you.
Birthday na.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Lad, dahil namamasko ka, walang nag-abot. Ako na lang mag-aabot. Oh,
Maligayang kaarawan sa ating pagsilang. Maligayang,
Maligayang.
maligayang kaarawan.
Okay. La, may inabot po ako. Tignan nyo magkano yan.
Thank you, thank you. Ang babait ninyo. Thank you, Ang babait ninyo.
Thank you.
Pinagpala ang mabait na tao. Pinagpala ni Lord na sa langit.
Richie! Okay, palakpakan naman si Lola.
Thank you, ang babait ninyo. Thank you, thank you. Pinagpapala ang mabait na tao. Thank you, thank you, brother. Thank you, thank you sa inyo.
Welcome, La. I love you, La.
I love you rin.
Oh, La, gusto ko mag-shopping kayo ng pagkain nyo. Gatas, gano'n, no? Yung gusto nyo ano.
Para magiging health ako.
Oh. Yeah. Pagmamahal ko yan sa inyo, La.
Tay. Ay, ito po. Pangbili nyo ng ano.
Maraming salamat po, sir.
Very much.
Opo.
Thank you.
Okay. La, mag-shopping kayo ha.
Maraming salamat po.
Bilhin nyo lahat yung mga mabibili nyo doon sa loob ha.
Yes.
Okay, sige po.
Thank you very much.
Opo. Tayo namang 5,000 sa inyo. May nagpadala po si Tita Virginia Dinio 2,000.
Opo. Maraming salamat po.
Si Tita Edith State 2,815.50 cents. Ginagawa ko noon 3,000. Pasalamat po kayo.
Maraming salamat sa Panginoon, lalong-lalo na po sa nagbigay. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan, kay Tita Virginia, kay Tita Edith State.
Lalo na po sa inyo.
Ayan, salamat po.
Salamat po.
Kay Tita, no, kay Tita Virginia, kay Tita Edith. Ayan, lagi ho itong nagpapaabot ng pagmamahal sa mga kababayan natin. Maraming maraming salamat po, mga tita.
Maraming salamat.
Salamat.
So, yun, mamaya, tsaka na yung sorpresa natin kay tatay. Ay, sa kanila pala. Ano kaya yun? May... Pasalamatan natin si ano, sino po nagbigay kay nanay?
Si Mayor Joy po.
Ah, si ano pala, Mayor, ano, Congressman Emeng.
Opo, magkapatid po, sir.
Tsaka si Mayor Joy. Salamat po sa pagmamahal. Grabe ng mga ano natin, ano? Palabasin muna natin sila. Ah, sige. Welcome to Robinson! Welcome to Classic Savory.
Hello po, good morning. Table for how many po, sir?
Ah, ilan ba kami? Ilan ba? 2, 4, 6, 8, 10.
10 po. Paayos lang po natin table. Table for 10, please!
Siyempre dapat ano, sulit itong paglabas ni Lola, itong mga bata. Ah, pakilala ulit yung mga anak ni ano, ni Tatay Andres. Si ate muna, panganay.
Ako si Angeline.
Angeline, Ate Angeline. Tapos si Kuya Alvin. Tapos si Kuya Patrick, Michael, tsaka
Yan.
Genesis. Ang ganda ng pangalan, Genesis. Si nanay nanginginig na po doon, no? La, gusto nyo yakapin ko kayo para... Wag daw, wag daw. Naiya. Ah, sige. Ano muna, siguro mag-pray na muna si ate bago ano natin yung soup.
Lord, maraming salamat po sa binigay mong pagkain sa amin sa araw-araw. Sa pagtulong po Sa aming pagkain sa araw-araw at sana po patuloy niyo po kaming gabayan. Yun lang po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Ang lalaki pala ng chicken dito sa Savory.